Tayo. Tayo. Mani panuki papa.
Baba mo lang ako.
Tati man panuki papa.
Baba lang.
Ubod.
Gago madami, pre.
Dami sa...
One fourth mo lang.
Kasi ano, hindi ako aabot ng...
One fourth ba yan? Nagpasa mo. Malaking baso eh.
Hindi ako aabot ng ten. Maya.
<laughs>
<laughs> Hanggang ano lang ako.
Putan, dumi pare. Dumi ba yan? Dumi. Yeah.
Tume.
Sapit yan eh, no? No?
Tae. Tae panu.
Hmm.
Yeah.
Tae.
Yeah.
Yun o, isaw oh. Yun oh. Uy, medyo malaki isaw pa rin, no? No? No?
Uy, Kimberly!
Alamin mo lang ang laman yan.
May one fourth din siguro, eh. One fourth kilo.
Ut.
Yun lang, ang dumi pala, pre.
Wow. Yo.
Kailangan linisan pa.
Yo kaman.
No?
Kailangan ng sabunan.
Hmm. Sige, sabon natin yung loob.
Kaya, ah, picture tayo dali.
Ah.
Dali, ah, ah, picture, ah, ah. Halika.
Abdo yun, di ba?
Di angang.
Abdo!
Ah ah ah. Ah ah ah.
Atay, oh. Iprito na lang yan, pre, yung mga laman loob na. Matatapon na yan. Tapon ba yan?
Iglok.
Hindi ah, ito yan.
Iklok.
Paano yan? Wala yan, durog.
Man, alaw iklok.
O, paano? Paalam na tayo. Wala na yung mga laman loob eh. Iinom na si Ninong Alvin, no? Ninong Ambin!
Ilali ko na.
Ano yun? Tutok mo sa amin. Ano yung tagay?
Tutok sa kanya.
Kanino? Tagay mo na, bay!
Oo!
Mamadali.
Alis ka ba?
Hindi.
Bakit tatanong ko alis ka kasi nagmamadali ka eh.
Ganda rin. Oo, i-post. Gusto ko makita kung sumasyat to, tapos sumasyat din ako.
Ah, ay, naka-record pala.
Oo, ay hindi ba? Ano ba? Oo, oh, yun oh.
Gago, kala ko picture.
Uy! Tingin, tingin, tingin ko may time, pre. Oh, ako naman. Tingin sa akin. Parang, ganyan lang, pre. Parang para marami mga ata.
Dami.
Mas marami kang ano eh.
<laughs>
Yeah!
Ah, pas may birthday. Birthday, girl!
Bigyan mo kasi susunod.
Happy birthday! Ah, tangi ka na, birthday mo eh. <laughs> Dahil birthday mo, tangi ka ngayon, Julia. Sabi, joke lang.
Ayoko na mo ba?
Hmm? Ako naman.
Pinost mo?
Cameraman yan, ha?
Pinost mo ba? Hindi pa pala eh. Ay, ikaw naman.
Ayoko.
Ay, di wag.
Ipopost mo.
Hindi. Hindi ba tatatag eh?
Ang punuin. Parang hindi maano malamig.
Ah, paano? Oo nga.
Alin, alin, alin.
Gusto punuin kasi.
Huwag mo punuin.
Kasi sa...
Kasi hindi naman nauubos.
Oo, tapos sobrang tamis.
Sayang yung lamig.
Tapos sobrang tamis, pre.
Paano mo nasabi?
Nawawala.
<laughs>
<laughs> Ano mo nasabi?
Baka bullshit ka. <laughs> Ano mo sabi? Ano?
Ang pagiging adik hindi nakikita sa itsura ng tao.
Oo nga naman. Oo, di ba?
Oo nga.
Oo.
Paano mo nasabi?
Paano masabi?
<laughs>
Ang ina niyo,